Alam mo, Nilo, napakahirap ng kalagayan namin dito.
Alam ko yan. Kasalanan lahat ni Ramon yan eh. Wala nang matalo siya sa eleksyon. Wala na siyang ginawa kundi manggipit ng magsasaka.
Kaya kailangan namin ng tulong mo.
Ano na sa isip mo?
Lumaban.
Pero tingin mo ating mga kababayan, kabila ng kahirapan nila, marunong pa rin sila magsaya.
Yan ang ugali ng mga tunay na Pilipino. Ano sa palagay mo dapat natin gawin?
Kailangan tayo makalapit.
Ako bahala.